Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V, Match Point.
Do it! Sa mundo ng pole vault, nakuha ng Filipino pole vaulter na si E J Obiena ang kanyang unang panalo para ngayong taon matapos nitong masungkit ang gintong medalya sa Memorial Josip Gasparac sa Croatia. Na-clear ni Obiena ang five point three eight meters sa unang attempt, setting a new record for the tournament. Sinubukan pa nitong sungkitin ang five point nine three meters, ngunit hindi na ito nagtagumpay sa tatlong attempt. Second place sa nasabing tournament ang pambato ng Portugal na si Pedro Boaro, finishing five point seven three meters. Sunod na sasabak si Obiena sa I S T A F Indoor sa Germany na gaganapin bukas. Matatanda ang qualified na rin ito para maglaro sa Paris Olympics ngayong taon. Kaya naman malaking bagay ang mga nilalahukan nitong torneo para sa maituturing niyang big day. Samantala sa mundo naman ng esports, isang bagong code ang inaasahang makikita sa Blacklist International para sa paparating na M P L Philippines Season thirteen. Sa inilabas kasi na roster ng esports team, nakapahinga pa rin ang royal duo na si John Moore Oh My Venus Villaluna at Daniel James Wise Del Rosario. Huling nakita ang dalawa sa esports scene noon pang Mid-Season Cup twenty twenty-three, kung saan nakaabot ang Blacklist sa finals, ngunit natalo sa kamay ng Onic Esports. Ngunit hindi lang sila ang nagdesisyong magpahinga muna sa paglalaro sa bagong season dahil wala rin sa roster ang hitman ng team na si Renejay Renejay Barcarse. Para sa paparating na M P L Philippines Season thirteen, pangungunahan ng primary mainstays na sina Edward Edward Dapadap, Kel Oheb Soriano, Kenneth Yue Tadeo, Salik Haji Imam at Stephen Sensui Castillo ang aksyon para muling maibalik ng Code Breakers ang kanilang korona. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.